Matindi pala yung mga project dito, no?
Yung mga ano yan, wala yan, sira lahat yan. Hindi gumagana yan.
Hindi umiikot yan na siya.
Well, may yan ang mga umiikot ng basura.
Ayun na. Oh.
Alam nyo ba dito sa Manila, bumaha din ng pondo sa flood control amounting to fourteen billion pesos. And yet, itong mga tao dito sa Manila katulad ng nagtatrabaho, nag-aaral, negosyo, or papasyalan dito ay nakakaranas pa rin ng flooding. Tama po yan, fourteen billion pesos ang budget dito sa flood control, pero ganun pa man, matinding flooding pa rin. So sinabi na ni Mayor Isko Moreno na itong bilyon-bilyong pondo na nailaan, eh, patuloy pa rin nahirapan ang mga Manileño at lahat ng mga dumadaan dito sa lungsod ng Manila. So ganyan katindi. Punta natin itong Sunog Apog, isa sa pumping station project dito yan sa Manila. Ito siya kakaiba dahil kakagawa lang nito, nagamit ng ilang beses, nasira agad. Tapos repair na, na naman, nasira na naman. Di ba? Baka may kitang project na mabilis masira. Di ba dapat pag gumawa sila ng project dito, yung pangmatagalan, yung quality. Para kang bumili ng brand new na sasakyan tapos after ilang buwan nasira agad, repair na naman. No? Di ba? Sayang yung pera.
Ito na yung pumping station kami ng Sunog Apog. Tinakpan na pala siya dito. Oh. Matindi pala yung mga project dito, no? Talagang sabi ni Yorme, pag may mga ganitong project daw, kailangan ng permit. Itong pumping station kasi pangtulong yan dito sa Bagyo. Construct yung pumping station, sir.
two thousand eighteen.
two thousand eighteen.
Mm, kauupo ko lang noon, kas-, kasalukuyang ako unang pumalit sa chairman dito. Tapos, yun nga, nagawa yan, nata-, natapos, pero ilang buwan lang, sira na naman. Hindi, yung, hindi, hindi tumatakbo yung ano, yung, oo.
So, nung nasira, sir, ilang buwan na tenga?
Matagal na tenga yan. Tapos, ginawa ulit, ginawa ulit yan eh. Tapos, sira ulit, umabot na ngayon. Itong problemang to, kada baha ngayon, eh, ang tataas ang baha nga namin dito. Na nakakapagtaka lang, bakit dati, nung wala yung pumping, hindi naman ganyan kataas ang baha sa amin. Perwisyo talaga.
Yung nakuha.
Pero kung talagang gawa yan, eh maganda. Kung talagang gumagana yung pumping station yan, maganda. Maraming masusolusyon ang baha yan. Kasi yung pagkakaalam ko dyan, mula Quezon City, bababa, sa amin bumabagsak ang tubig. Ngayon, siguro, bago humupa sa Quezon City, eh, nasa amin pa yung tubig. Eh, itong pumping station na to, so, nakaano lang to, naka-level lang sa ilog. Pag bumaba ang ilog, doon pa lang tatakbo yung tubig palabas ng ilog. Kasi walang bumobomba eh, walang humihigop, hindi nagsasara. So, naka-level lang sa Sa ilog yung pumping. Kaya pag nag-high tide, lalabas yung tubig ng ilog, lalabas sa karsada. Walang pumipigil. Sa, for example, high tide, di ba dapat napipigil yan?
Oo.
Hindi, naglalabas-pasok lang yung tubig eh. Eh, so, ibig sabihin mo, nagulat kami ng mga ilang buwan, hindi na gumana, sira na naman.
Hindi na gumana.
Hanggang sa ngayon, pagkakalam ko, hanggang nga, hanggang nga sa ngayon, hindi gumagana eh.
Ah, ah, so, so nung bagyo ng July, sir, ah, hindi nagamit yan?
Wala na, puro baha na rito. Ako nga kinukuliglig ng ano eh, nire-request ko sa pumping, maglagay sila ng bomba kahit mga maliliit lang, ilang piraso. Para nahihigop yung tubig, nailalabas sa ilog. So totoo yan, ang laki ng problema sa amin yan. Dati hindi kami bina... Nung wala yung pumping, hindi man kami binabaha ng ganyan kataas.
Ibig sabihin, sir, ah, puro perwisyo yung nakuha nyo dito nung last July.
Correct, correct. Pero kung yan gumagana, malaking tulong yan.
Pero ngayon, sir, ah, anong sira? Bakit di gumagana?
Same, ganun yung uh, makina ata.
Siya, baka hindi siya compatible.
Pero yung flood control, sir, gumagana yung gate. Tumataas, hindi?
Naka, naka, ano na lang yun, naka-level na lang. Pag high tide, papasok din yung tubig, lalabas sa karsada.
Ah, hindi gumagana yung gate din.
Hindi, naka,
Ah, kaya umapaw.
Ah, so, so lahat pala sira, lahat pala.
naka-steady lang na ganyan yan.
Kaya yung bulto ng tubig, sir.
Oh, for example, walang ulan, high tide, lalabas din ang tubig.
Oo.
Kasi pagtaas ng ilog, naka-level lang yung pumping, maglalaro lang yung tubig na ganun.
Oo. Naka-level lang.
Yung,
Imbis na dapat naka-block yan, nakasara, hanggang doon lang ang tubig.
Useless.
Eh nakabukas yan.
yung conveyor na panghakot ng basura, sir, gumagana din ito.
Hindi rin.
Hindi rin na.
Hindi rin.
Ah.
Kaya nga ang laki ng problema ng pumping station na yan.
Sige. So,
Eh siyempre, ako naman, kagaya ko, hindi naman ako engineer, hindi naman ako. Siyempre, umaasa ako na dapat gawa nila yan. Kinakalampag namin dito na sana tulungan kami ng D P W H na tulungan naman ng problema ng nasasakupan ko.
sir, nung kinonstruct yung project, sir, na nag-abiso ba sila dito, humingi ng permit, sir, wala na.
Wala, wala akong permit.
Wala na. Sinabi ni Yorme, wala mga permit.
Wala.
Diretso construct na pala yun.
Basta gawa na lang po yan. Ginagawa na lang yan.
Pero ang, ta pero ang tama pala niyan, sir, dapat kukuha muna sila ng permit ng Manila, ganun ba yan?
Kasi nung ginagawa, giniba yan, hindi pa ako chairman nun.
Oo.
Dating barangay yan eh, yung pwestong yan eh. Diyan nakapwesto yung barangay dati, sa pumping station na yan.
Itong barangay na 'to?
Oo, opo, opo. Ito pong barangay na to, dat, nilipat lang to, nilipat lang po dito.
So, ibig sabihin na bagong gawa lang to dito, no?
Oo, pumping station.
Ano yung ba, parang disposable, no?
Oo, di ba ang pumping station, solusyon sa
<laughs> Sira agad?
Oo.
baha?
Hmm.
Solusyon para hindi tayo maperwisyo.
Oo.
Di ba? Eh, baligtad eh, para bang
Pero, pero yan.
Problema.
hindi solusyon eh. Problema binigay sa atin eh.
Uh, nagastos na yung pera dyan, di ba?
Matik yan.
Ba?
Kasi pera ng taong bayan yan. Nagawa na nila yan. Nakabili sila siguro ng... Ewan ko kung ano dapat nilang bilis. Siyempre, hindi ko alam yan. Sila lang yan. Pero ang hinihingi ko lang bilang chairman dito, residente rito na napeperwisyo, sana naman po kinakalampag po namin kayong nasa taas. Tulungan nyo naman po kami.
So ngayon, sir, anong status niyan? Nakatenga o for repair or for demolition?
May, may, may taong gumagawa, nakita ko eh. Buk, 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 buk lang eh. Ah, kasi dapat palitan niya yung bomba. Yung umahakot ng basura, hindi tumatakbo eh.
Ah, so ang ginagawa dyan, mga may, may mga tao na gumagawa ngayon dyan.
Oh, makita lang siguro may pumupukpok.
Kaninong tauhan po 'yan?
Ba, dito sa pumping station na to. Sana naman po tulungan niyo po kami. Residente po kami ng Maynila.
Ayaw po namin ng perwisyo at ayaw rin po namin ng, alam niyo naman po, tungkol sa issue niyan, ayaw po namin makisawsaw. Sana naman po, tulungan niyo na lang po kami na, o sige, hindi po mawawala yung baha, pero hindi naman po sana ganun kataas. Kasi simula po nang ginawa po yung pumping station na yan, yung dating <laughs> gatalampakan, naging be bewang na po yung tubig eh. Ay, diba yan? Walang problema.
Parang aga na bulok ah.
Nandito tayo ngayon guys
Diba?
So, itong amoy dito, che, hindi, hindi kayo na, ano,
sa
Yung amoy, hindi
apektuhan? Oh?
pumping station mismo.
naman. Pag naglo-low tide lang, yun nag-aamoy ano,
So nakita naman natin may gumagawa.
Stagnant pala to.
ano, mga gamit niya, masira lahat. Hindi gumagana yung bomba na. At yung umano ng basura, kumukuha sila. Ayun yung kumukuha ng basura.
Ah, ito. Ito yung...
Ayun o, yung tatlo,
Yan, yan, oh, yan oh.
Oo, oo, oo.
ay apat.
Ano kaya sira niya? Motor?
Yung sa gitna sir, ano yung sa gitna sir? Ano yung parang? Sure.
Eh, zoom in ko, che, ah, saan dito, che? Ito. Saan dito?
Ayun, yung apat na yan, ayun ang kumukuha ng basura.
Ito, ito yung, yung
Yan, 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 yan.
Ah, ito, ito.
Conveyor, conveyor yan.
Conveyor.
Pag, oo, pag pinatakbo mo yan, ayun nasasala ng basura.
conveyor.
Wala rin.
Ito, ito, ito. May tao dito. Kailang...
Puro upgrading in soon. Puro upgrading pumping station nakalagay ah. Yung mga ganito sir, pang lifetime to, di ba?
Oo.
Pero bakit every taon nasisira daw?
Oh, ito may budget pala.
Magkano pre?
Ayun, sunog apog.
Ba't, ba't nasa loob ang budget, che?
Dapat sa labas yan.
<laughs> Naku.
Nako.
Hinigop na lang yung balot, ang linis niyan.
Yung pumping sa kabila sir, gumagana yan.
Gumagana rin. Ewan ko lang sa kanila, kabilang barangay yan. Hindi ko na.
Nakita mo ito, ninety-four million.
Pero alam ko, gumagana. Ayan, basura.
ninety-four?
Aquatic.
ninety-four million?
Aquatic
So anong nangyari dito nung bagyo sir, kon lang, yung tubig dito, pataas lang.
Oh, hanggang doon lang, oh, hanggang doon sa, di ba may nakita kayong batong ano?
Ayan.
Eh, yung kudra-kudrado. Kala, gitna niyan. Ibig sabihin niyan, high tide na yan. Nasa labas na tubig niyan.
Hmm. So nung bagyo sir, walang kanya, no? Walang nakatenga lang.
Wala. Ayan, oh, ayan, nakikita niyo naman, butas lang yan eh. Butas lang na gano'n.
Hmm.
Ngayon, labas-pasok lang tubig.
Just that your city government of Manila's action today is to really put an end to these abusive contractors of national government agency not following rules and regulations and existing laws.
Kaya ako lang natanong yan kasi nung si B B M, yung mga L G U, hindi nila alam na may project pala doon sa lugar nila.
Sinabi ni B B M. Ah. Ah.
Na, napaka ano, ang laki-laki billion din.
Pati governor, napanood ko eh. Na-shock din siya, hindi rin yung isang governor napanood ko.
Oo.
Hindi rin niya alam eh.
Tama yung ginagawa nyo dahil dumaan kayo dito for permit. I think that's my point.
Saka don't get me wrong, Pat. Uh, we will approve when it is, uh, wala namang problema eh.
Oo, oh, wala namang problema eh.
Bayad kayo yung buwis, aprobahan namin kung kapakinabangan ng tao.
Thank you.
Yes, ma'am.
Good morning, Mayor. Denise Valdesancho from one P H, Cignal T V. Confirm ko lang, ah, Mayor, alam ko nga this is still under investigation, pero may idea ba tayo bakit ang dami nakakalusot na ganito na walang permit?
Walang sumite. Eh, ang malas ng mga kontraktor na yan, nag-iikot ako. I go around. In fact, last Sunday, I confiscated the illegally parked uh, truck above the bridge. Tapos malaman-laman ko, uy, may flood control project pala kayo dyan. Oh, it was posted in our, that is, uh, I think Sunday, oh, no, Monday. Monday yata yun. Ah, sa Estero, sa United Nations Avenue, before the Robinson uh, Mall. Imagine mo, <laughs> diba? I mean, uh, let's be honest to ourselves. Anyway, maka, mapapagod lang ang mga mayor. Oh, kakahanap ng hanap. O ngayon, oh, we'll start charging cases against them. And I hope by this time, no, uh, yung mga involved ay dapat uh, tingnan ng, uh, let's just say in this case, no, let's just say uh, D P W H, dapat tingnan ng D P W H para ma-blacklist naman ito mga to.
Mayor,
How can uh, agencies of government tolerate these contractors to participate in bidding without complying to basic requirements of law? For sure, yun din ang tanong ng bayan.
Mayor, related naman sa Sunog Apog, kamusta na po yung ah, ongoing project?
Sira, ah, sira pa rin. Nakakaawa yung mga taga-sunog ako. And it costs the city, I know, no, not the, only the city, the people of this country costs uh, the taxpayers' money is about mga seven hundred million na.
Grabe, totoo pala itong mga balita na ganito, no? Nung pinunta natin yan, grabe. Ah, yung mga residente dito, galit na galit sila. Imbis na makakatulong, mas lumala. Gumawa ka ng project para lumala. Baliktad, no? So abangan natin kung anong mangyayari dito. Mukhang panahon na naman ng mga tagulan ngayon. At uh, yun na nga, yung baha daw dito, umabot sa tuhod, lampas pa, grabe. So ganyan kakurap na. So sabi nga na Yorme, sana daw yung mga projects, mapa-national man or kung ano man, dapat daw dadaan sa Manila. Kailangan talaga ng permit.